Good morning, beautiful people! Dito sa Muñoz, Nueva Ecija ay panahon na naman ng taniman ng palay. Kaya ayan, dito kila Ate Winnie ay nag-uumpisa na silang araruhin ang mga tanim na ito dahil magtatanim na yan ng palay. Pero sayang naman daw itong mga saluyot na to na kusang tumubo dito dahil aalisin na sila ngayon at papalitan na ito ng palay. Ang bilis lang oh. Nakadalawang ikot na agad tong truck na ito oh. Mabilis lang maalis yung mga ano, mga damo at saka mga saluyot na yan. Pero bago ang lahat, ayan si Ate Mirna.
Bilisan mo, ayan na yung ano. <laughs> Habang, habang hindi pa nauubos ng dali, dali!
Kahit <laughs> na dumadaan yung nag-aararo, kumuha siya ngayon ng saluyot, sumingit siya.
Kinukuha niya yung mga saluyot kasi uh, aalisin na po lahat yan.
Ayan, kasi paborito po nila dito yung mga saluyot.
Diyan, bilis!
Sobrang dami ng saluyot na yan, oh. <laughs> Kaya ayan po, bigla siyang tumawid dyan at kumukuha siya ngayon ng saluyot kahit na mainit na mainit.
<laughs> Ayan na yung truck! Ay, ayan na yung ano. Ano ba tawag dyan? Ala, lagot ka! Masasama ka dyan! Ayan na!
Kasi yung saluyot po na yan, gustong-gusto po nila yan na ginugulay dito.
Yung mga saluyot, kinukuha niya.
Kaya ayan, nakakatuwa naman niya si kuyang driver na yan.
Ayan na kasi, oh. Magtatamnan kasi yan ng palay.
Kasi nung nakita niya po si Ate Mirna na biglang tumawid dyan at uh, kumuha ng saluyot, ayan po, titigil po siya dyan sa gilid.
Kasi panahon na po ng taniman dito sa Nueva Ecija. Ayan. Oops! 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 <laughs> Ayan. <laughs> Oh, ayan na, madami na.
Hala, sige Ate Mirna. <laughs> Ang dami niya nang nakuha.
Bilisan mo, uubusin na yan. Lagot ka.
Biglang naghintay yung ano, yung driver, ayan.
Ayan na.
Titigil po siya dyan sa tabi.
Ayan na, ayan na.
Nakakatuwa, mabait naman niya si kuyang driver. Para ano, makakuha daw si Ate Mirna ng mga saluyot.
Ayan na. Gemma, sumama siya ulit.
Ayan, sumunod na rin si Ate Gemma.
<laughs> Ate Gemma, bilisan mo.
Oh, halos lahat po sila dito ay kumukuha na.
<laughs> Bilisan nyo. O, Nanay Ani, go.
Ayan na si Nanay Aning, tumawid na rin.
Ayan na, si kuha na si <laughs> si kuha na ng saluyot.
<laughs>
Ayan, kabait naman ni Kuya driver, oh.
Gustong gusto nila ng saluyot dyan, guys.
Nag-aantay talaga sa inyo. Tatlo na kayo.
Kaya ayan, oh, tatlo na sila dyan na hinihintay ni Kuyang driver na kumuha ng mga saluyot.
Mamaya niya, madami na kayo dyan. Kabilis na karami kaagad si Ate Mirna.
Kaya ayan, sige, kuha, kuha.
Patingin, patingin.
Ang dami na niyang nakuha.
<laughs> Ang dami na. Dalawang kamay na. Go, Nanay Aning! Opo ah. Ay nako, Nanay Aning, sikat na yung isang video mo ah. Dapat napanood mo yan. <laughs> Ayan na. Mara. Oh! <laughs> Ayan na. Huwag ka mag-alala, meron ka din. Ito na. Sisik... Oh, sisikat din to ah. <laughs> Bilisan nyo, nangangalay na si Kuya Driver. Ayan o, nag-aantay sa inyo. <laughs> Ay, nako.
Ito kay Sister Pele.
Sana all talaga mahilig sa saluyot. <laughs> Ako nanonood lang. <laughs>
Ay, hindi ka nag-ulam ano? Ano?
Sana nga po nag-uulam ako ng saluyot eh.
Mayaman to.
<laughs> Ay, hindi naman ah. Hindi lang, hindi lang nakasanayan. Grabe ka naman. <laughs>
Ay, may vitamin ito.
Siguro kung isda yung nandiyan dyan, kanina ko pa dinampot lahat yan. <laughs>
Ito ang vitamin C.
Wow! May vitamin C pala talaga yan.
Dahil ay, yung
Oy, kadami na niyan. Ako mukhang madami kayong mapagbibigyan niyan ah.
green leaf.
Si Joel mahilig niyan. Kaso di ako marunong kasi kumuha niyan. Nanay Aning, kala ko lang niyan damo eh.
Ala?
Aanuhin mo lang. Igaganon mo lang.
O, sige.
Lahat ba yan saluyot?
Oo.
Ay, lahat ba yan? Talaga ba?
Ito ang ulam ng Ilocano.
Pati niya po, Nay.
Oo.
Oh, ayan. Nakarami na si Nanay Aning.
Bigay ko kay ito, Sister Pele.
Opo, sige po. Ayan. Thank you, Kuya. Salamat sa pag-aantay sa kanila. Ala, pati mga ano, pati mga ugat, Ate Gemma. Pati ugat, ah. <laughs> Ate Gemma, ayan na. <laughs> Nakarami si Ate Gemma. Patingin. <laughs> Ba't pati mga ugat? <laughs> Kadami nilang nakuha saluyot. Ayan, no.
Oh, kuha ka na.
Hindi. Sige, mamaya na lang. Aray ko, ano ba yun? Oh.